Sa mga balita sa labas ng bansa. Di bababa sa 100 rocket ang sunod-sunod na pinakawalan ng Hezbollah sa direksyon ng Israel matapos mapatay ng Israeli Defense Forces ang senior commander ng grupo. Sa video, kita ang kaliwat kanang pagbagsak ng mga bombang pinakawalan ng Hezbollah patungong Northern Israel. Kinilala ang nasawing mataas na opisyal na si Taleb Abdullah. Dalawang iba pang miyembro ng militanteng grupo ang napatay sa pag-atake sa bayan ng Juya sa southern Lebanon nitong Martes.
Bukas po naman ang militanteng grupong Hamas at grupong Jihad sa sinusulong na panukalang tigil putukan ng United Nations kontra sa Israeli Defense Forces. Ayon sa report, positibong tinanggap ng dalawang grupo ang panibagong ceasefire agreement ng magkabilang grupo. Una nga po nakarating sa UN Security Council ang isinumiteng kasunduan ng Qatar at Egypt na nagsisilbing negosyador upang tuluyang mawakasan ang digmaan sa Gaza. Sa huling tala po'y umakyat na sa halos 38,000 Palestino ang patay sa digmaan ng Hamas at ng IDF.
Nadagdagan pa ng 6 ang mga Palestinong namatay matapos sumalakay ang Israeli Defense Forces sa West Bank. Ayon sa IDF, pawang militante ang kanilang napatay matapos gumanti ang grupo. Sunod-sunod ang naitatalang kaso ng karahasan sa West Bank matapos pumutok ang digmaan sa Gaza Strip noong Oktubre noong nakaraang taon.
Suspendido po naman ang operasyon ng ilang atraksyon at mga paaralan sa Greece, bunsod pa rin po ng matinding init. At ayon sa report, aabot sa 43 degrees Celsius ang naitalang init sa ilang bahagi po ng Greece. Pansamantala rin pong sinarhan ang ilang mga pasyalan dulot ng heatwave. Isa ang Greece sa mga bansa sa Europa na lubhang apektado ng naranasang climate change.
Samantala, itinuturong salarin sa patuloy na paglamon ng sunog sa mga wetlands o latian sa Brazil ang epekto ng climate change. Pangunahing sinisisi rin ng ilang eksperto ang patuloy na pag-abuso ng mga tao dahilan upang matupok ang higit 300,000 ektaryang latian sa Brazil. Ang datos na yan ay sakop mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ang wetlands o latian ay nagsisilbing harang sa matinding pagbaha. Pinagkukunan din ito ng malinis na tubig.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.